Sa nagtanong na mayroong ding Toyota diesel engine na 2L ang makina na maingay nga ang andar. So kung luma na yung sasakyan, talagang ganun na. Talagang medyo maingay na dahil luma na nga. Pero ang andar talaga nito, ganito talaga yung andar. Ganito talaga siya, tunog jeep, pero matibay at maaasahan. O yan o, yan yung tunog niya. Kaya huwag na kayong magtaka kung may tinitingnan kayong sasakyan, may balak bilihin na ito yung tunog niya, matagaktak, talagang ganyan yan. Okay, ganun lang doon sa katanungan sa akin na kung talagang maingay ang andar ng Toyota 2L diesel engine, normal na yan, lalo higit sa lahat ay kung luma na ang sasakyan. Okay, thank you.